Noong unang panahon, may isang tahimik na palasyo na nagngangalang Berbanya. Ito ay pinamumunuan ng Haring Fernando. May tatlo siyang anak na sina Don Pedro ang panganay, si Don Diego ang pangalawang anak, at ang bunso na si Don Juan. Isang gabi, habang natutulog si Haring Fernando, siya ay binangungot at dahil dito, siya ay nagkasakit.
Wala na talaga makakapagaling sa akin.
Haring Fernando, may solusyon pa ang iyong sakit.
Papasukin ang albularyo.
Pagkatapos ng hari, ikwinento ang kanyang bangungot.
Ang paraan upang iyan ay masolusyonan. Kailangan niyong dalhin at pakantahin ang ibong adarna na makikita sa puno ng Piedras Platas sa Mount Tabor. Ipadala si Don Pedro.
Masusunod, mahal na hari.
Habang naglalakad patungo sa kagubatan, siya ay huminto at nagutom.
Gutom na ata ako.
Pwede ba makahati sa iyong kinakain?
Eh, kulang pa nga ito, hihingi ka pa.
Magsisisi ka.
Ibong Adarna lumabas.
Nakita ko na ang ibong adarna.
Dahil ikaw ay hindi mapagbigay, ang mga kat- ang mga taong katulad mo ay dapat parusahan. Pedro naging bato. Sa kastilyo.
Amang Hari, ilang araw na hindi umuuwi si Don Pedro. Kailangan ko na siyang puntahan.
Inaasahan ko ang pagbalik mo.
Diego habang naglalakad, may nakita siyang isang matanda na mukhang pagod at gutom na gutom.
Hoy tanda, may nakita ka bang isang prinsipe dito?
Hindi kumibo ang matanda.
Bakit di ka sumagot? May bunganga ka naman ah.
Pero hindi pa rin kumibo ang matanda.
Ayaw mo ah.
Malapit na sana ang paslangin ni Don Diego ang matanda, pero nakuha ang kanyang atensyon sa ibong adarna at ginawang bato si Diego. Dapat parusahan ang mga nang-aapi ng kapwa. Sa kastilyo.
Ama, mukhang kailangan ko nang sumunod sa mga kapatid ko.
Hindi! Hindi ako papayag.
Pero mukhang malubha na ang sakit mo.
P- pero...
Kaya ko na po protektahan ang sarili ko. Aalis na po ako.
Habang naglalakad, nakita ni Juan ang matandang lalaki na ginugutom.
Eto, Manong. Gutom na gutom ka ata. Hati lang tayo.
Salamat. Ano bang gusto mong kapalit?
Itatanong ko lang po sana kung saan makikita ang ibong adarna.
Ang ibong adarna ay matatagpuan sa bundok ng Tabor. Sa tuktok ng bundok ay makikita kang isang puno na pinamumugaran ng maraming ibon. At doon mo mahahanap ang ibong adarna.
Maraming salamat po!
At naglakbay si Pedro papunta sa bundok ng Tabor at habang naglalakbay, may nakita siyang isang baliw.
Manong, pwedeng magtanong?
Ano yun?
Saan makikita ang puno na pin- pinamumugaran ng mga ibon?
Ah, ang puno ng pe- Piedras Platas?
Opo.
Ang punong iyon ay nasa tuktok ng bundok ng ito.
Salamat po.
Sandali lang, bata.
Bakit po?
Dalhin mo ang tubig na ito. Ito ay makakatulong sa iyong pag sa iyo at kapag narinig mo ang ibong adarna na kumakanta, ay makakatulog ka. Kailangan mo mag-ingat. <laughs>
May paraan po ba upang hindi ko ako makatulog?
Meron! Hiwain mo ang kamay mo at patakan mo ng lemonsito upang maging mahap mahapdi at hindi ka makatulog.
Salamat po, Manong.
<laughs> Walang anuman, mag-ingat ka bata.
At naglakbay si Prinsipe Juan.
<laughs>
Ayun na ata ang puno ng Piedras Platas. Bakit nandoon ang aking mga kapatid? Kailangan kong pumunta doon at paka kawala ng aking mga kapatid.
Habang papunta si Juan sa kanyang mga kapatid, ay biglang kumanta ang ibong adarna. Ginawa ni Juan ang mga sinabi ng baliw sa kanya at ito ay tumalab. Kinalaunan, nakuha niya ang ibong adarna. Pinatakan ni Juan ang kanyang mga kapatid na naging bato ng mahiwagang tubig.
Mahal kong kapatid, paano mo nakuha ang ibong adarna?
Madali lang, kuya.
Halika, mahal kong kapatid, magpahinga na tayo.
Sige, kuya. Tutal, pagod pa ako sa paglalakbay.
Si Don Diego at Don Pedro ay nagplano na nakawin ang ibong adarna at itapon si Don Juan sa balon. Pagkakinabukasan,
Halika, Diego. Tingnan mo kung natutulog pa ba si Juan.
Natutulog pa siya?
kinuha ang ibong adarna at gumising si Don Juan.
Nasaan ang ibong adarna? Pati na rin ang si Don Diego at Don Pedro.
Si Don Diego at Don Pedro tumakbo papuntang palasyo.
Amang Hari, dala na po namin ang ibong adarna.
Talaga? Magaling! Ngayon, ano na ang ating gagawin?
Papakantahin natin ang ibong adarna.
Nang kumanta ang ibong adarna ay walang naramdaman si Haring Fernando na kakaiba. Sinubukan tumayo ng hari.
Uh, uh, bakit mahina pa rin ako?
Maaaring ninakaw lamang ng prinsipe ang ibong adarna.
Totoo ba yun, Diego? Pedro?
Hindi po!
Hindi po!
Nasaan ba si Prinsipe Juan?
Hindi po namin alam.
Hindi po namin alam.
Nandito na po ako, Amang Hari.
Juan!
Ninakaw po ni na Diego at Pedro ang ibong adarna sa akin. Ako po ang totoong nakakuha sa ibong adarna.
Mamaya na natin pag-usapan yan, Prinsipe Juan. Maaari mo ba paawitin ang ibong adarna?
Opo.
Ibong Adarna kumanta. Ang hari ay gumaling.
Maraming salamat, Juan.
Walang anuman, Ama.
Ipakulong si Prinsipe Pedro at Prinsipe Diego.
Ngunit, Ama,
Idinakip si Diego at Pedro. Kinabukasan, idineklara ni Haring Fernando si Prinsipe Juan bilang bagong hari ng Berbanya.
mabuhay ang bagong hari! Mabuhay!